Hi guys! Welcome to my vlog. So, yeah, mga kasama ko, mga abay and flower girl. And this is the groom! Yan! Ayan ang suot namin, oh. Ito guys. Guys. Hi!
<laughs>
Hi, Kat. Ang gaganda ng mga abay, ano?
Humihinga ka pa ba?
Ito yung aming, ano,
Kaya ba ito, madam?
Anong tawag doon?
Di ba masikip? Hanggang dulo to.
Opo, may sobra pa yan.
Anong ang tawag sa'yo? Anong tawag sa'yo?
Maid of
Maid of honor. Ito siya. Yan. And this is the bride. Ate. Ate.
Ay.
Hi. And for today's video, guys, eh, nagre-ready na kami para kami ay makapunta na sa church. At mamaya na ang ano. Tapos ito si Tito Chris.
Hello.
Hello. And for today's video, guys, punta tayo dito sa baba. Sa baba.
Juicy.
<laughs> Wait lang. Ito po mga photographer na mga pogi.
Ay, meron pa dito. Ay, ito pa, ito pa.
Ito pa, meron pa po. Meron pa. Ayan po. Yan.
Ay po.
Sige. So, yun guys. Aray ko, aray ko. So guys, punta tayo sa taas. At ako ay magsusuot ng... Nawawala ng makeup ko, guys. At ako ay magsusuot. Yan ang aking magandang ate. From Saudi. And this is my brother. This is the ano tawag doon? Best man. Oh, tingin.
Hello.
Ang best man. At ito ang anak ng best man. Oh, tingin. So yun guys. Yun lang muna for today's video. Wait lang, wait lang. Ito muna, si Manding. Hey, talaga. <laughs> So yun guys. Mamaya ulit. Bye-bye.
Okay.
So yun guys.
Ang magagandang dilag.
Tapos, baliin mo ng konti dito. Yan.
At ayun ang bride.
Yan.
Yan ang bride.
Wait lang.
For today's video, yan yung bride ang pinakamaganda sa lahat.
For today's video. Of course.
Ang pinagpala sa babaeng lahat.
Masyadong slouchy.
And this is
Yan.
the father of the bride and the mother of the bride.
1, 2, 3.
And the sisters of the <laughs> bride. And the sister-in-law
Oh, siya yan.
of the bride.
Hindi na.
And my poging nephew.
Ready.
Tingin ka dito. Hello ka sa vlog. Dali ka. Hello.
Hello.
Ganda ng smile.
Hello.
Hello vlog, welcome to our guys.
<laughs> Hanep. So guys, narinig kami sa ano to? Casa Cuenco, Manila.
Alright.
And na din ay ang tatay ay poging-pogi.
Yeah, yung katawan.
Ito ang father of the groom and the mother of the groom and the sister of the groom, and me also is the sister of the groom.
Tawag ko lang dito. Ha? Jason! Bro! Tawagin mo si Jason.
And this is the beautiful bride. Let us introduce the bride.
Yung dadalhin mo.
Okay na.
And the beautiful
Hi, good morning.
The beautiful ano?
Coordinator.
coordinator. Yon, for today's video.
Gumilid muna tayong bells.
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Dito lang ako. Tingin ka lang the...
Yan, guys. So, yun lang for today's video.
Saan siya? Papunta na.
Bye, guys.